Good morning guys! Dito na naman tayo sa ating daily routine tuwing Sunday dahil tapos na tayong maggala. Ayan, linis-linis muna ng ating sasakyan. Siyempre, nagtitipid tayo at mas gusto ko ako naglilinis kasi talagang siguradong malinis. Then after that, lalaba muna tayo ng basahan. And then, pahinga muna ng konti with coffee, bread, egg, peanut butter. Then muni-muni muna tayo sa mga problemang kinakaharap natin sa buhay. Anong dapat gawin natin sa araw-araw. Then, luto na naman ulit tayo ng ating lunch. Siyempre, ang paborito ng aking chikiting, sinigang na buto-buto. At syempre, di mawawala yung aming favorite na kangkong ginisa with bagoong. So, igisa lang natin sa bagoong. Lagyan natin konting bagoong and then tofu. Lalagay na natin ang ating kangkong. Blanch lang po natin saglit yan. Lalagyan lang din po natin yan ng oyster sauce para mas malasa yung inyong blanch na bagoong with paminta. So, ayan na. Then, mekos-mekos lang po yan after. Siguro mga 3 to 5 minutes na pakuluyan para lang maluto na si kangkong. Ayan na ang aking lunch, kangkong with lettuce and cucumber. Siyempre, yung ating pinakapaboritong sabaw ng sinigang. Ito naman, yan ang treat natin. Yung kangkong nilalagay sa lettuce. So, puro tayo gulay, no? Rice muna. Okay, so yan na po yung ating dish for this video. Sana nagustuhan niyo po ang ating video. Thank you!